Alright, good evening mga kamaster. Ah, magandang magandang gabi po sa atin lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Isa na naman panibagong vlog natin mga kamaster sa araw na ito. Ang gagawin natin, ah, yung blast na hindi pa ginamit kasi nilagyan na kasi nila ng ano, ah, pan motor. Mga kamaster, kinabit nila ngayon. Habang ano, dumating yung order namin na pintura kasi napakakalawang mga kamaster. Oh. Delikado yan at ano, ah, dapat pinturahan yan bago nila gamitin. Ayan, gagawin natin mga kamaster, pinturahan natin. Ah, kahit primer lang. Ayun oh. Ayan, pinunasan na natin yan. Dinagdagan ko na rin yung katalis para eh, hindi naman tayo marunong magpintura, di basta lang mapinturahan. Iyon oh, shout out sa lahat. Magandang magandang gabi po. Galing ko talaga ang pintura. Ay! Tumutulo. Yan oh. Pati yung ilalim para malapnaw yata masyado. Pasensya na mga kamaster at uh, hindi naman tayo expert magpintura eh. Kumbaga, inano lang natin to na hindi maano sa kalawang. Kinakain kasi ng kalawang eh. Dito tayo, kabila. Iyon oh. Ay! Yan. Ah, lagyan lang ng pintura to. Mahirap na kainin ng kalawang yan. Iyon oh. Kabila. Iplihin natin yan mamaya. Yan. Ayun, katulad nito. Kinain na ng ano. Kalawang na rin. Kasi pag ginamit na kasi ito, pag umandar na to, kakapal na naman yung yelo. Kaya pinturahan na natin. Para bukas kung gamitin Manila, tuyo na. Yun oh.
Yan. Yun. Tapos yan naman. Mamaya, dublihin natin yan. Pagka yun, lumapok-lapok na. Yun! Ito naman dito. Delikado kasi yan pagka kinain ng kalawang, mabubutas. Kaya, habang maaga pa, turahan na. Ayun, o, katulad yan, o, mga kamaster, oh. Baak na eh. So, dito tayo. Lagyan natin ng Yan mga kamaster, ah, uh, patuyuin niya. Tapos bu ay, ito naman, pagka yan ay ginawa nila, ah, ito, ito naman yung sunod natin magpintura. So sa ngayon, pag ginamit ito nila bukas, pag ginamit nila bukas yan, pag uh, may pintura na, pwede nang gamitin. Yan mga kamaster, ah, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Ayun mga idol, ah, pag bumaba na tayo sa ano, ah, iligpit natin yung ginamit namin yung catalyst, saka yung pintura. Yun. Yan, ito yung ginamit ko. Tapos, ito yung pintura namin ito. Yan, saka ito yung catalyst panghalo. Yan, para ano, bukas gagamitin nila yan. Ah, pinturahan nila yung ano, yung natira dyan sa yung mga piping na to. Tulad ito. Ayan o. Basa kasi. Kaya bukas na nila tirahin. Yan. Yung mga kalawang na yan. Dapat yan, pinturahan. Lalo na yun. Lalo na yun sa ammonia mga kamaster. Lalo na yun doon sa dulong area. Kaya bukas, papinturahan ko sa kanila yan. Pati yung mga yan. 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 Tapos yung sa taas. Yung dito sa may ano, may barko. Uy, umaambon pala. Yan, yung mga piping na yun yan, mga kamaster. Oh. Yan oh. Yan, yung madilim kasi, walang ilaw doon. Yan oh. Yan, yung mga piping na yan oh. Kaya pipinturahan na rin yan. Yan, ah, para hindi na tayo, ano. Ah, pasok na tayo mga kamaster, ha. May umaambon oh. Ulan. Yun, mga kamaster.